Oh. Malabo.
Ayaw niyo to?
Nakakapag-Walter ka na naman.
Gusto nga ni Julia magsisig. Napunta kang Paddy's Point.
Guys, kakain po muna kami sa Walter. Saan ba tayo kakain?
Ito na.
Dito na?
Mag-order kayo.
Order na kayo.
Ah, ah, ah.
Kakain, kakain muna tayo bago tayo gumala.
Dino?
Ay, boy, doon ka, boy.
Ito na yun. Ano ka?
Hindi sila mag-question.
Ano yan? Ayan, guys. Guys, di na po iiyak yung anak ko. Kanina po naglulumpasay eh. Gustong gusto talaga niya makapag-Walter.
Ano sa'yo, Jillian? Sisig? Ah, uh, sa'yo po, ano? Pili ka dito.
Hindi ka. Walang pinggan si Julia. Sa si Echo.
Bibigyan niyo. Bibigyan niyo. Tayo kape.
Wala bang ano? Turo-turo. Oh, ayan na bunso ah. Oh, natupad na yung pangarap mo. Nasa Walter na tayo kamay ka.
Boy, puro ka Walter.
Lechon kawali na daw ay.
Ha?
Lechon kawali.
Lechon kawali.
Saan kawali? Mi.
May kawali sa bahay ah.
Ayun.
May kawali sa bahay ah.
Ngayon ka lang makakatikim ng lechon kawali.
Ah, sisig na yun.
Puro gulay eh.
Order na kayo guys.
Inihaw na yan.
Ito yung mga order ng menu.
Free stick.
Ay, mo ito kay Julia. Wow, Julia, di ko pala design.
Ano kay Julia?
Aray mo, wala si Julia.
Ito yung may ano.
Aray mo, wala si Julia.
Pagtas to, grocery tayo.
Oo.
O yan na, o sa'yo na nakatutok ko para hindi ka na mag ano oh.
Garlic chicken.
Sabi mo dito kami tayo sa Walter. Anong kainan to?
Ito na lang sa akin.
Anong kainan to, be?
Gilingan.
Andito kami guys sa Gilingans.
Beef cal caldereta.
Saan?
Beef caldereta.
Hindi.
Wow, nag-promote. Ma, ito kay Julia.
Dito lang kami kakain.
Ito kay Julia.
Ba't nasa akin lahat yung... Ikaw ano sa'yo? Kakain ka ba?
Wala na yun.
Oh, kung anong gusto mo, yun na sa akin.
Anis.
Ayun sana.
Barbecue sa'yo.
Kaya, Poy.
Nakalit yung kawali.
Hindi sinama si Jepoy. Ito ba kapalit ni Jepoy?
Ayaw niya eh. Naglilingkod siya eh. Eh si Epoy tumatalikod.
Siya rin ang... Siya rin ang ano ng uniform.
Sabi niya, may ginagawa ako.
Panis.
Anis. Order na be, kung ano na lang yung ano, yun na lang sa akin.
Kay Epoy.
Anong araw sa kanya eh?
Lechon kawali.
Lechon kawali.
Sa'yo, Jillian, pork sisig saka boneless chicken teriyaki. Yes.
Wow! Ay, sa akin, ano, yung caldereta. Beef caldereta.
Adobo na lang to.
Sa'yo, beef caldereta saka fish fillet orange.
Adobo na lang to kaya to.
Santay.
Beef caldereta yung teriyaki. Sa baba, ayun.
Saan?
Boneless chicken teriyaki.
Okay na lang sa akin.
Pero di ko kumakain na ibang ano to, putahe.
Ano sa'yo?
Yung mag-name drop dyan, ang ingay mo naman.
Ayan, lechong kawali na lang din sa akin.
Ah?
Lechong kawali.
Sweet, sweet, sweet and sour.
Nagod ka to.
Saka, combo six. Combo, ano ba to? Sweet and sour beef.
Eh, yung order namin ni ano?
Boneless chicken barbecue.
Ni Epoy.
Combo six. Pa, pa, di ba lechong kawali sa inyo?
Oh, lechong kawali.
Ano ko sa Jollibee sila?
Combo six. So, bali six order yan, kuya.
Ano ako sa Jollibee?
Ang only rice, mag-add.
Apo.
Ma- magkano? twenty-seven pesos. Ilan?
Per person.
Sino mag-only rice?
Ako.
Ikaw. Ikaw. Ikaw, be.
Isa lang ako.
Malamang.
Tatlong only rice.
Tatlong only rice.
Tapos, ang iced tea, paano to?
Per glass yan, ma'am.
Pero meron kayo nung ano, one point five?
Pepsi lang, ma'am.
Magkano?
Sa kabila. Sa likod po.
one ten?
<clears throat> Ayan, Pepsi na lang ayun, oh.
Tama ba? Eto ba, kuya?
Hindi yan.
one point five.
Saan?
one ninety-eight.
Mag magkano? one ninety-eight?
Ayun sa kabila, oh.
Hindi, yung malaki.
Apo.
one point five nga.
Pepsi one point five. one ninety-eight.
Oh, sige, okay na yan.
Shake.
Isa lang tayo maging social, okay na, one ninety.
Ah, sige daw.
one point five na.
Oo.
one point five po, sir.
Mickey Bacon. Tatlo.
Kasya na sa atin yan. Tapos, tubig na lang iba.
Saka ano, isang... Anong gusto niyo pansit? Miki, Mickey bihon o bihon gisado lang?
Tingin.
Pansit. Gusto niyo ba magpansit?
Ano may... Huwag na ako kasi.
No?
Wag na?
Hindi, kung hindi, pwede naman i-take out eh.
Ano? Wag na. Wag na daw, kuya. Okay na.
May birthday naman dun eh.
So, bali, ilang order?
Bali ma'am, combo five. Dalawa yung combo four, ma'am.
Oo.
Combo one and two, tsaka six. Bali, anim lahat.
Yung half chicken, magkano? Nakalimutan ko.
Hot chicken.
Ay, mga ano na nga pala ito.
Ayan guys, ayan po pala yung pang pangalawa ko.
Panganay.
Mukhang Zoraida, oh.
Pakita mo yung titang maganda.
Ito yung tita.
Yeah.
Kaway-kaway sa vlogging.
Uy, ano ba yan? May kaso pa ako.
Ito yung bunso
Pag ako
Si
ko.
sumikat dyan ah.
Madam.
Hmm. Family bonding.
Bading, family bading. Ay, di pa nakita si Kuya Pols.
Salim po sa yan eh. Anong dapat? S M? Nauwi tayo sa Walter? Pag si Jeffrey nakasama, ano na tayo?
Jollibee.
<laughs>
Diyan sa pulo.
Pulo.
Jollibee Pulo.
Dito naman tayo sa Walter Order.
Ito po pala driver namin, oh guys. Yan.
Kaway naman dyan.
Rider.
Lupet. Panis.
Kabagang, kabagang.
Ano ba yung ano ni ano, may nagbablog kay Ed Chris? Yung bodybuilder ba yun? Nag-gym sila? Maganda na rin katawan ni Ed Chris ah.
Sa'yo. Ay, sausawan nga.
Busog na ako sa sabaw.
Ayan eh.
Tiga saan yun?
Di ko alam.
Six, ano na rin ah, marami na rin followers ah, sixty. sixty-three.
Sila sila ni John Mark, yung kapatid ni John Paul.
Ilang minutes to?
Ha?
May laman eh.
Ayan na guys yung sinigang na baboy.
Ito nang bigyan mo kay Julia.
Oh, una sa purse. Malupit. Sinigang na baboy pa lang po ang dumating guys.
Wala pa nga. Sarap to.
Ayan na guys, dumadating na yung ibang pagkain.
Nandiyan ko yan?
Oh, yan na yun. Ayan oh, hindi mo nakita.
Alam ko hindi Epoy kawali, may hawakan.
Dumadating na ang pagkain guys. Una pa rin siya guys. Siya pa rin ang una. Ayan po yung order ni... Oh, picture tayo.
Picture pa tayo.
Combo four.
Mamaya na daw.
Sumasama.
Picture ka ba?
Ano ba yan? Yung combo ano?
Ano yun eh?
Okay na yan.
Combo six?
Mm-mm. Combo six.
Ang taas mo ng patong.
Sisig lang yan.
Bakit? Sa aking gulong.
Uy, magpipicture pa tayo ah.
Ay, picture ba daw?
Iniwanan nyo na ako? Tayo nyo ako.
Di, tinikman lang namin kung
Natikman ko lang. Sarap.
Bahala kayo. Sasama sa vlog yan.
bala kayo, hindi kayo masasama sa vlog. Ito na yung chance na.
Okay lang yan, wala nang bayad.
Tayo nyo ako, magpicture-picture pa tayo.
Mamaya.
Ako na ba magpa-picture pa?
Mamaya.
Paubos na to.
Tapos na eh.
Hindi, naka-underlight naman kayo.
Ayan guys. Sila po kumakain na. Ako po, soft drinks na ako. Tapos na ako. Tapos pala ako kumain. Ano ba kay Julia?
Barbecue.
Barbecue lang?
Eh, po, ito yung sauce niya.
Kunyari ano lang
Ano ba ito?
Oh, hindi, hindi lang.
Ano sa'yo, mapatikim na.
Kunyari ano lang. Hindi ka bantay.
Yung isa pa po. Dalawang order po yung four namin eh.
Tagaban, literal na tagabantay nga.
Ah! Ba't may gulay sa akin?
Babalikan ko lang kayo. Anak pa yun.
Uy, labas ka muna, kakain lang kami.
Go. Go. Go pa.
Ano na yun?
Go pa.
Ayan. Okay, thank you, thank you kuya, thank you, thank you.
Thank you.
Okay lang, picture tayo. Kuya, pwede magpa-picture?
Kain na.
Picture ka na kayo. Pwede ba picture kayo? Kuya, picture daw kayo dalawa.
Dito ka po yung harap.
Uy, ako pa dun. Thank you, thank you po.
Kain. Ay, barbecue. Tanggalin mo yung salamin kaya hindi mo nakikita yung pagkain eh.
Happy birthday. <laughs> Birthday si Epoy.
Happy birthday, Poy.
Happy birthday!
Thank you, Poy.
Thank you.
Thank you sa libre, boy!
Kain na guys.
Si Mama nagparible.
Palibre?
Kain na. Thank you, Epoy.
<laughs> Birthday pa mo.
Happy birthday. Salamat sa pa-blowout.
Maliit na bagay daw.
Ayaw ba?
Ayun guys. Babay na, kakain na po kami. Bye.
Sarap din yung kay Julia.
Sulit yung isang araw kong hindi kumain.
Kain na tayo guys.
Masarap din sa'yo.
Kain kayo.
Ano ba to?
Mama,
Ganun din.
Sweet and sour.
Hindi niya alam yun.
Ha?
Meron yan.
Yung sour?
Kay Julia to buwang ko kay.
May padaan na.
na.
Bigay mo isang barbecue sa kanila.
Okay. Ba't may gulay sa akin?
Hot sauce ba yan, be?
Oo.
Mama, parang mas masarap to.
Kaya akong hot sauce?
Ikaw kuha niyo rice.
Ang sasarap!
Diyan, hindi ka dyan, oh.
Kuya, penging rice.
Ten pesos.
Di ba may tatlo akong ah, naka-only rice?
Tatlo, ma'am.
Apo, pwede po.
Mm, tatlo.
Ang dami ah. Tikim lang? Hindi tikim yan.
Si Julia ba only rice din yan? Ay, si Jillian?
Sino? Ay, sus. Baka kabugin ka pa ni Jillian.
Magpatalo pa nga ni.
Ah. Ah.
<laughs>
Ganun.
Ha ha ha.
Sinigang.
Sarap.
Yan ang tayo, no? Gulay.
Sarap sinigang.
Sarap yung lechon kawali.
Ha? Totoo mo.
Siguro nang bigla sa ano. Sino yan?
Sino yan?
Mama.
Wow!
Bakit?
Ba't tayo mo sagutin?
Kalahati lang hinihingi ko ah. Kalahati, isang buo na yan.
Ha?
Kalahati sa akin,
Ha?
Hindi mo sagutin.
kalahati kay Kevin.
Ano sabi ng Jeff?
Drawing book.
Thank you po, thank you. Hmm, tubig, tayong baso, painom mo tubig yan.
Gusto mo sinigang?
Nakadalawang, nakadalawang kanin si Adab ah.
Gutom siya. Fairness.
Sige, dyan pala yun. <laughs>
Ha?
Naku, pambihira.
Ayan po guys, tapos na.
Kalimutin ko na.
Hmm. Si Elsa, kilala mo?
Sa kumain. Eto, sabaw na lang hinihigop.
Langgam ka mo.
Lolo.
Langgam.
Si Clary. Ano?
Langgam.
Sa Pepito Manaloto ba?
Yun o.
Ngayon niya lang na-realize. Mamaya hindi ka na pumunta dyan.
Hindi kasama yan.
Ano daw?
Tapi, langgam.
Langgam.
Nabulunan ako, guys.
<laughs> Sinabi mo pa talaga?
Kwento mo, kwento mo sa vlog.
Oo.
Kwento mo kung paano ka nabulunan.
Paano, paano, paano daw?
Nabulunan ka ba?
Paano daw may nabulunan?
Nabulunan yung bunso ko, kinukwento pa talaga niya rito, yo.
Wait.
Tanda naman.
Kuya, ano ah?
Solve.
Jackpot ah. Isang busog ah.
Ay, ako ni Julia. Kaya-kaya niya ubusin ng one cup of rice. Ngayon lang yan. <laughs> Pag sa bahay, mga two hours yan bago matapos.
Bilisan mo na nak, mamimili na tayo, mag-grocery na tayo.
Iwanan na natin si ate.
Ha?
Ikaw. Ikaw maiwan.
Good out.
May sabihin ka ba? Ilalabas natin.
Shout out nga pala.
<laughs> Shout out nga pala kay Julia.
Sir, papabill na kami.
Pabil out.
Yung bill, bill out po.
Wala bang kakanta kay Epo na happy birthday?
Birthday din.
Hindi, yung mga staff ba? Walang palibreng cake.
Hindi na naman sinabi.
Hindi. Hindi. Dahil sinabi mo kay ano, birthday ni Jeff. Para may libreng cake.
Libre isang coke.
three thousand.
Ano naman? Sa video ko.
Tayo na yung ano mo. Meow, meow, meow.
Oh.
Ay, paalala nyo, nagpapabili ng drawing book.
Bills na lang ang hinahintay. Ni, walang ngipin.
Eh, baba naman eh.
Tutubo ba bang ngipin ni Julia?
Ha?
Tutubo ba yan?
Tutubo pa yung bata pa yun eh.
Ito nga yung dati kong katawan eh.
We're in, in or on? Out? <laughs>
Mine out.
Pag yan sinali ni Papa sa video.
Hi guys, we're, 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 uh,
We're in Sinigang.
Kasama ko talaga yan.
Tapos mapanood mo yun.
Hello.
Yung bill po.
Bayad na bayad na si Papa mo. Tapos ang tagal ng bill. Thank you, be.
Para mas...
Thank you, Papa.
Thank you.
You're welcome.
Meow, meow, meow.
Thank, thank you,
Lalo ko pa si
Meow, meow,
Papa.
Jepoy.
meow.
Minsan lang ako manlibre. Kaya sulitin na natin to. Mag-grocery pa tayo pagtapos ito.
Thank you.
Ilibre na kita.
Meow, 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 meow. Shout kay Papa. Ang libre.
Thank you.
Thank you.
Hindi na babalik yung sukli.
design lang yun.
Ako gabayad pala.
Ayun o.
Para yung supply ay.
Ay, ako na magbabayad.
Birthday mo, di ba?
<laughs> Bugbugin kita. Pinabili ko siya Chooks to Go. Sabi ko, bumili ka Chooks to Go isa't kalahati. Nabili niya isa lang kasi daw naglugaw daw sila ni Jumbo.
Di ba karma yun yun?
Binigay na sukli, twenty.
Binigay one twenty.
Daan yun.
Siyempre, ano yung ano nun?
Shout out kay Papa.
Kumu yung kumupit ka na nga lang ng libre ka pa.
Just to go.
Ta-na-na-na.
Two one thirty pala.
Sisi daw.
Ang laman ng kahon ay.
Bigay mo yan para makabayad.
Bill. At bill.
Ipit yan. Ipit ba? Oo.
Ba't talaga ng ulo ko?
Ma'am, sama kayo sa video ko ha. Pwede ba kayo sumama, te? Video. Pwede kayo sumama sa video. Ay,
Bawal.
Para daw may proof nagbayad siya. <laughs> Baka daw kasi isipin tumakbo siya.
<clears throat> At least naka-video pag...
May, may C R kayo dyan, ate.
Uh...
Tapos ba?
Oo, oh, ayan. Ayan guys, tapos na kaming kumain. Mamimili naman kami sa school supply. Lakad!
Bibili na tayo, Papa mo.
Julia, yan ano naman? Greenwich!
Ah, dito na tayo.
Green Star?
Sino ang itsura ng
Saan ba tayo, be? School supplies? Ha?
Oh, picture ka na dito. Ang arte niya pa nga eh.
Iiyak na naman.
May nakalimutan tayo.
Ano?
Yung tip. <laughs> Yung tip, nakalimutan ko kunin. Yung belt.
<laughs> Hindi ko kinuha. Sa school supplies naman kami, guys.
Kukunin ko sana kung sandaan eh.
Uy, ano? Ano?
Kukunin ko sana kung sandaan yung tip.
Naka ano yan? Dito tayo sa Kerry ito.
Hindi, National Bookstore muna, tapos sa Hudson.
Saan tayo?
Sa school supply.
Alam mo ang part.
Bibili ko lang ng sapatos to.
Oo. <laughs>
Boy, i-video mo pero sa paalang naglalakad. Hindi ko
Tignan mo yung
Ha?
alam kaltuhan kanila.
lotion na dinala ko sa'yo, four hundred ten.
Ano ba yan? Pati yan? I-video mo pero yung paalang nila sa bandang paalang. Ewan ko di kakaltuhan ni Kuya Jeff yan.
Ayos yun, babe.
Ayun na, ayos yun oh.
Puro pala nga ito, kinukunan mo eh.
Yung video niya pero sa paalang naglalakad.
Tara, tayo, nakakain na tayo eh.
Dito, sarap dito. Abenson, ma. Abenson. Ma.
twenty twenty-three, twenty-two. Ay, kaya.
Yung video ka na, huwag kang mahiya.
Ma.
Basta hawakan mo lang, tutukan mo lang lalakad.
Ma. Ma. Rep.
Mamaya na, doon muna tayo.
Rep pa. Pasukan, rep.
Ang kailangan niya.
Ilan ba?
Tatlo.
Sila ako.
Bili mo si Julia na. Ma, kay Julia.
Pumili ka na.
Let's go. Let's go. Let's go.
<clears throat> Lungkot ng mukha mo para.
Ano?
<laughs>
Dapat plain lang.
Binibili ko yung... Binibili ko si Atot ng notebook niya pang-aral.
Uy, huwag naman kayo mag-nail drop dyan.
Kasi kailangan ni Atot ng pang-aral, hindi si Julia. <laughs>
Check mo yung price ha.
Walang nakalagay.
Eh,
Baka wala pagkalalapag yan.
baka lapag na lang.
Ito pala, ma. Three pieces, thirty. Ilan ba to?
Pagka one mo, check mo na
Apat.
Hmm.
para hindi ma...
fifty-nine, twelve pieces.
Eh, wala na. Puro nga may ano siya eh.
Low price.
Di ba dapat plain lang?
Ayan.
Sabi niya, di ba plain?
Ayun na, pwede naman yun.
Sabi niya plain. Yung...
Picturean mo siya. Pakita mo kay Ate Angel. Pagka ganyan, dalawa kunin mo.
Gusto ko to.
Play?
Ma!
Red folder muna.
Ah.
Portfolio ko nakalagay. Sabi ko folder.
Expanded.
Bumili ng notebook ah, napakarami ah.
Red folder, portfolio.
Patingin nga, picturean ko nga.
Ito guys, yung mga notebook ko.
Alam ko folder yung ganito, pero ah, ganyan, pero ano lang, wala siyang ganito.
High school, ano
Huwag na magawa.
yung notebook ko si Julia.
Portfolio lang.
Notebook. Pakita mo muna sa ating
Salita ka.
Ayan.
Julia, nakabili ka na ng papel?
Salta ka.
Si mama mo.
Ito, index card oh.
Asan?
Index card, papel.
Kailangan din to.
Mama, may tissue ko dito.
Para sa mga tunay nag-aaral.
Neng, ito Neng. Ay!
Yan, pangit mo eh.
Ang pangit.
Ano yan? Ganito rin yan eh. Ganito rin yan oh.
Ano, kailangan pa ba yan?
Yan lang. Pakita mo sa kanya kung ano.
Puro kayo mura dyan.
Wait lang, di pa nga nagre-reply si...
Bayad na, bayad.
Julia, ang ingay mo.
Bayad time na. Q R code yan.
Bayad time. Bye-bye!
Ay, sorry po. Marami ka nang ng gamit mo, boss, ha?
Gamit. Yeah.
Guys, ang ganda ng mga gamit ng bata. Mga notebook. Pang school. Dalawang high school, isang kinder.
Linaw niyan no.
Hmm.
Four, tapos na four. Ayan, si.
Kaya talaga siya sinama para tagahawak.
Kinonfirm niya pa.
Thank you po, Kuya Boy. Ang laman ng kahon ay
Deodorant.
Thank you, Ma'am. I love you so much. Thank you. Huwag ka na. Kapal ang mukha mo.
Ba't parang bigay kay Epoy?
Ako pinagbuhat eh.
Hindi mo si Boy, si Epoy yung tiga-camera natin eh. Ay, ikaw na tiga-camera.
Tapos na, dito ah.
Teka lang, mag-grocery pa tayo.
Magwa-Watson pa kami.
Oh. Bakit video mo ako dito? Ayan. Yun?
<laughs> Gawa ni Keboy.
Uy, hindi nyo na tinulungan.
Sabi ni Keboy, kala mo siya nagbayad eh.
Hindi, si Atat sa grocery.
Ha?
Si Atat sa grocery.
Ma!
Sa grocery naman kami guys pupunta. Tapos na kami sa mga notebook.
Watson kami. Grocery kayo, Watson kami.
What's yun? Kukuha kayo cellphone?
Ha?
Watson, hindi Abenson. Ma! Gawa ni Keboy.
Talaga.
Uwi tayo sa grocery yan. Tingnan mo yung grocery. Ilang minutes na?
Grocery yan daw, guys.
Pagka one minute, ito, cut mo muna para ano na lang ulit.
Lagay mo na yun doon pa sa may ano.
Iwan natin sa guard to eh. Ano yan? Iwan mo na sa guard. Sa guard. Ito, ito.
Doon sa may ano. Ako, ako na yun.
Ako lang to, ikaw mag-video.
Doon o sa may ano, lagayan ng ano. Ayun o.
Saan ba?
Yun guys, tapos na daw namin mabili yung mga gamit namin. Kaya yung tatay namin, nalungkot na. Ulitin mo. Kasi naubos daw yung pera niya.
Eh.
<laughs> Ayan na guys, yung tatay namin, binili kami ng gamit. Thank you.
Shit, tapos na mamili.
Gusto kami mamili.
ten K.
ten K.
Ito parang hindi madurog.
Sinave din natin yung pagkain ah.
Julia, dito ka. Uulan na naman pa.
Hindi, tanga baka madurog.
Basa. Basa, be.
Ha?
Naka-plastic naman ako lang yun.
Oo. Oo, sige na, oo.
Baka bigla umulan, ma ano yan.
Yeah? Hindi na rin na makakasya eh. O, Neng, ikaw na lang.
Mga tropa niya lang.
Sakay ka na, Neng.
Sa likod si Jillian.
Ay, kakalungin niya pa si Julia. Wag na, hindi niya na mabibitbit yung mga dala-dala na yan. Tatapon na yun ni Ate.
Pinatay mo? Okay na. Uuwi na. Tama na yan.
Kaway ka. Uy!
Doon ka na, dito bumaba sa may Anel sa, sa may tapat.
Ikaw to, sama ka?
Ang dami niya na.
Wala.
Pinamili niyo yan to?
Ikaw na dyan, eh, boy. Kung naman, maiihi
Tulong ako.
Ayan guys, ang daming pinamili oh.
Tulong ako, guys.
Ayan po lahat ng mga pinamili guys.
Kumain ulo mo eh.
Alisin mo yung lamesa. Kasi kami nakasingle kami, sila naka-tricycle kaya nauna kaming dumating.
Ah, para mabilis. Na makakain din ng pagkain ko.
Hmm. Ew.
Sigurado, mga one week ko lang yan.
Oh. <clears throat> Asan yung uniform?
Asan yung uniform din yan?
Ano na ako? Ah, bilisan mo.
Ito.
Piyara ko.
Ayan na guys.
Masuot na.
Bye-bye na ha.
Bye-bye!